Rhea, ayan, kaganda ng oh, pa, pa, para, pa, pam, pam, pam. Wow.
Nan.
Hunas, hunas, kalayo ng dagat. Nako, layo na naman ng dagat.
Hindi makita sa likod kaya nakaharang mga bata.
Tanawan niya diya, tanawag, kuan. Sige, balik, ano man na. Ay, bab, sige.
Tingnan mo nga dyan. Sabi?
Ah, diretso. Ah, galing ah. Okay na yan, diretso na.
Start pa si Billy.
Rebel, dito ka.
Magtingin-tingin lang tayo dun, tiya. Ay, baka ma- malubong tayo, tiba.
Ah.
Malubong.
Magtingin-tingin, magtingin-tingin muna tayo.
Ah, Bel.
Malubong na kasi kami yan.
Kaya kaya kaganda ba?
Saan daw yung pupuntahan natin na ano?
Doon.
Cottage.
Nabili na doon sa dulo daw. Turo na nabili. Malubong, Rebel? Ah, dili.
Hindi, tingin lang muna ako dyan.
Wala. Dire na.
Malubong kasi kami yan na, tiba.
Oh, bang. Hindi na yan kasi maganda na. Wow. Ayan.
Hulog tayo.
Sus, layo ng dagat.
Ay, wait lang ya, wait lang ya.
Uy. Saan daw?
Babain ka?
Ah.
Para ma-check ba?
Asan?
Sige.
Doon yata, doon. Doon yata, doon. Doon sa kabila. Ilubog?
Di, dalian lang ya, kay malubong ya.
Oh. Oh, dito matigas na to. Lang bili.
Doon kayo nalubong?
Doon kaya malubog talaga doon ba? Oh, paano ka, maano yung puno ah? Oh. At tumama tayo sa mga puno. Dito.
Tama talaga.
Liko lang ata dito.
Ha?
Katama eh. Diyan oh.
Do kaya naman yan ya.
Kaya yan?
Tingnan, tingnan ko daw.
Ha?
Wag na, wag ka na magbaba, Bill.
Tingnan mo daw, tingnan mo.
Ay, ah, sige, Bill, baba ka, Bill.
Para ma-check ba?
Ah, dito, oh, ito, ito siguro, ito. Dapat tanggalin na yung isang sanga na yan, oh. Diyan, Bel, dito, Bel. Bel, dito, Bel, oh. Ha?
Kaya?
Dito, start mo dito. Kasya dito, oh. Kasya.
Hmm, si Billy. Should be alright.
Sana?
Diyan ka lang magdaan sa ano siguro. O dito sa ano? Yung ganyan, di ba?
Welcome to Alegria. Alegria. Oh, wow.